Marco Gallo, bininyagan ni Rose Van Ginkel, sumakit ang mga hita sa paggawa ng Asian position. Para sa Filipino-Italian actor na si Marco Gallo, bagamat nagkaroon na siya ng butt exposure sa isang pelikula na talaga namang pinag-usapan, ang bago niyang pelikula ngayon na Kitty K7, ang pinakamatindi, lalo na sa maiinit na eksena. Dito niya narinig ang tinatawag na Asian position sa pakikipagjugjugan, bagay na ginawa nila ng kaparehang si Rose Van Ginkel sa ilan nilang maalab na eksena. Kwento ni Rose sa ulat ng Philippine Entertainment Portal o PEP, medyo nahirapan sila sa paggawa nito pero nairaos naman nila, dahil literal na sumakit daw ang mga binti ni Marco dahil dito. Aminado rin si Rose na noong una raw ay nagkailangan sila. Ang agwat kasi ng edad namin ni Marco, 5 years. So, sabi ko parang ate na ako nito tapos ganito ang gagawin namin, pag-amin ni Rose na natuwang nabinyagan niya si Marco sa paggawa ng mga steamy scenes. Si Marco, matangkad siya. Ako medyo maliit. Meron kaming ginawang Asian position daw. Yung legs niya, dun ako nakapatong na sobrang sakit na sakit si Marco. To the point na sinabi niya na direct, ang sakit. Tawa ako ng tawa pero ginawa naman ni Marco. Tinulungan niya ako, aniya. First time kasi ni Marco na mag-love scene. Masaya ako na pumayag siyang gawin yung first time niya sa akin. Sobrang na-touch naman ako. Nagalak naman si Marco nang marinig nito ang papuri ng kanyang kapareha, kaya medyo nakaramdam daw siya ng kilig tungkol dito. Mapapanood ang Kitty K7 sa Vivamax sa darating na Hulyo 8.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!